Sayaw ka muna.
O, sayaw.
Sayaw muna.
Sayaw ka muna.
Sayaw muna. Ay, wala. Sayaw ka muna.
Ayaw sumayaw eh.
Ayaw sumayaw eh.
Hello. Sige naman ba, ah? Ay, wala yun. Ako sasayaw ako.
Ay, Tito, ba't sumasayaw? Galing sumayaw.
Ay, sayaw. Ayan na, ayan na.
Yan na nga. Saan? Wala na. Wala na.
Yan na.
Ayaw mo sumayaw.
Hindi ko pala sila iba eh. Ito nga ang banda.
Hindi niya mapigilan. <laughs> Kahit ganun.
Nababisit eh.
Paano ba? Paano?
Turuan mo ko! Oo.
Babatuhin si Tito.
Sadista rin eh. Oh. Ay, tulog si Tito.
Wala na.
Ayan na, sayaw na.
Nobody, nobody but
Ah,
Gusto niya talaga.
Alam niya, yun ang una.
Ayan, sayaw.
ang galing! Ang galing! <laughs> O, sayaw na, sayaw.
Sayaw muna, sayaw. Oh, ayan, sayaw.
Oh, sayaw!
Wow!
Sayaw, huwag mong pindot.
Sayaw!
Sayaw, sayaw.
Sayaw ka muna.
Oh.
Wow, ang galing!
Woo!
Yay!
Ano mo nakatawa?
Sayaw ka ulit.
Dancer na, singer pa.
Sayaw!
Ay, naku.
O, tignan ko nga. Ang galing ah.
Ay, dali, dali.
Tignan ko? Hindi, sayaw. Tignan ko yung sayaw.
Sayaw, tingnan.
Sayaw ka muna.
Yung ilaw, ah.
Oh, ikot, yung paikot.
O, yan na.
Ikot, ikot, ikot.
O, sayaw na, sayaw.
Kaya.
Jasmine, sayaw.
Ito, tatay mo, Jet. Jet, Jet.
Game, game.
Oh, Jet, ayusin mo siya. Baka mahulog. Lagay mo sa gitna.
Yan, sayaw. Ay, ganun.
Yay! Galing ah! Ang galing ah!
Isa pa?
Ay, may ganun pa.
Sige pa.
May kasamang ganun. O, sayaw, sayaw.
Macho yun eh.
Woo!
Para kayong sa hindi.
May ilaw pa. Ay, Tumutusok yung pet niya eh.
Sumusundot sa puwet niya eh.
Tumutusok sa puwet, kuya.
Kasama yung puwet.
Sumusundot sa puwet eh.
Ay, wala na.
Ayan, sayaw na. Ay, wala na.
May ilawan pa.
At may lights pa.
Sana nga po maganda.
Ayan, sayaw.
Kailangan may sayaw.
Ayun na.
Ay, kailangan ganyan yung start.
Tingnan mo.
Ah, <laughs> nakakahiya. <laughs>
Kaya naman.
Sayaw na, sayaw na.
O, sayaw na, sayaw.
Yung paupo. Maganda yung paupo eh.
Upo, upo. Sayaw ka na, upo, upo.
Nobody, Nobody rush.
Ay, sino yun?
Ay,
Tanggal niya yung lock. <laughs> Galing mo ah. Pindot mo yung pareho.
Kala niyo yung
Oh. Tanggal mo yung lock.
Oh, ang galing!
Galing sumayaw.
Ang galing niya balik.
Kulang ka pa niya.
Dali!
O, yan na.
Na!
O, sayaw na. Wow!
Nobody, nobody,
May turo pang ganon?
Hindi, ginagaya pa.
Oo, may ganun pa yan.
Ganun ako eh.
Ganun yan eh. Gumaganon yan eh.
Ayun o, alis dyan, Jim!
Eh.
Siyaw!
Huwag mo pakialam. Ang dalawan to, pakialam.
Ganun oh.
Dali, tayo. Tayo.
Sayaw muna, sayaw!
O, ayan, sayaw.
Ay, walang sayaw?
Ay, sayaw ka din, Jem!
Ah, sayaw, sayaw.
Jem, sayaw ka din!
Sayaw ka, Jem. Ay, si Kuya, oh.
Ayan o, kay Kuya oh. Tingnan mo si Kuya. Yan, sige. Galing ni Kuya oh.
Dali.
Galing ni Kuya oh. Oh, galing ni Kuya oh.
Galing ni Kuya, oh.
Oh, oh. Gaya mo si Kuya. Gaya mo si Kuya.
O, sayaw naman. Gusto, ah.
Kuya.
O, yan na, yan na. Sayaw na.
Baba, baba.
Tali mo na.
Tapos na, pagod na eh.
Tali mo na.
Palabas.